Sus, grabe, nangatikwang yung mga sasakyan guys, oh. Yung mga sasakyan, tumaob dahil sa baha.
Ano, mga sasakyan, no? Sira. Doon. Yan, tumba yung sasakyan. Yung ibang mga sasakyan guys, oh, nandun na sa ano. Kasi lumutang yan sa baha. Yan, kaya nadala na doon, nandun na oh. Tangay sa baha pa. Ang gaganda ng mga sasakyan.
Say hi, Ken. Say hi.
Ay mga kakugi.
Yun. Say hi, Marvin Tot.
Hello mga kakugi.
Kira mo sa inyo pangan pagbakwit.
Dili okay.
Dili okay. Ito guys, oh. Grabe talaga ang traffic mga kakugi. Hello guys. Magandang araw sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon dyan mga kakugi. Guys, ngayon sa araw na ito, grabe, maulan na naman kami dito sa Cebu ngayon mga kakugi. Grabe. Sana wala nang bagyong paparating. Ngayon guys, ang oras is alas 7:16, 7:16. Sa aking relo mga kakugi, 7:16. Pero tingnan nyo naman ang kalangitan ngayon guys. Tingnan nyo. Madilim pa, pero alas 7 na ha. 7 o'clock na mga kakugi, pero madilim pa rin. Ay. Pero kailangan natin magtrabaho guys. Mag-ano ako ngayon, maghahatid ako ng patuka ng ating mga alaga. So hopefully hindi na wala na bagyo ba? Wala na sanang bagyo na papasok mga kakugi para tuloy-tuloy na itong pag-ano natin, pagpa-farming natin. So sa lahat ng mga kakugi dyan na nanonood ngayon, stay safe kayo palagi mga kakugi. Stay safe kayo dyan. Rain, rain, go away. Come again next year. Lakas na ang ulan.
Guys, mga kakugi. Andito, nakarating na ako dito sa ano guys, sa Tag-ubi. Pero dito muna tayo magtambay dito sa Viper Game Farm. Tiil sa Buyba. Ito guys, lagyan namin to ng ano, lagyan namin to ng munggo. Munggo. Yan, masarap yan. At siyempre, di mawala guys, sa mukbang na ginang ako ang buwad. Mate, kato pa man itong ipalit kin. Kung pa'y bagyo kin. <laughs> Ang udong ug ang sardinas kin bagin. Kaning buwad. Ang kakainin namin ngayon guys, munggo na lagyan ng pata. <laughs> Hindi madutlan. <laughs> Yung paa ng baboy guys. Oh. Luya, sibuyas dahunan, pata. Si Ken Ken. Musta da Ken Ken Rota?
Okay ra.
Bughag kahoy dong. <laughs> Shout out yun. Shout out to mga bulastog ng mga kauban na to.
Bulastog ang mga re.
Wa mga rin mga bulastog. Kami rin magmukbang ron.
Mukbang tulo ka buk.
Tulo ka buok ni magmukbang. Tiil, pata og munggos. Gisa. Gisahin mo yung ano, Jin? Yung pata.
Asa ko
Right, antayan nga ma-brown brown. To ara, gilunod na. To ara. Mukbang. Ayaw. Alright. Chef Cook, Midjin Devotion. Oh, shout out Midjin.
Shout out sa dito.
Shout out sa Tagalite.
Shout out sa itong amigo na bugo ha.
Oh. Atangin niyo na kakugi.
Yan guys.
Oh.
So,
Ini lang.
abang-abangan natin, maluto na to.
Ang liwan?
Gutom na.
Oh.
Oras, time check, 11:30. 11:30. Tara! Hulo! Tungas kilong munggos. Tapos tatlo lang kaming kakain.
Largo ka pultang ko eh.
<laughs> Wow, sarap!
Kin. Ya kasi basin ito dia.
Oh.
Eh, tatanan pa man natin.
Tatan pa gina.
Nya.
Ilipat na yan dyan sa malaking ano guys, kaldero. Alright. Hinay. Kay mausik.
Ano mo? Sige, awa.
Alright. Mura gapista oy. Mahurot ka na to ng tulo.
Di mo ko.
<laughs> Kin? Pila ka tiil mahurot mo Kin?
Maorot ay.
Ha? Usar usara. Katihik, kanihit.
Kana buwilo, kana buwilo.
Tama na, warm up pa na, warm up.
Warm up, warm up.
Warm up pa ng usa.
Oh, munat pa man.
No? Muhunat pa. Ah, kuha pa tag dahon saging ron. Sabuan balik ko sa kabaril. <laughs>
Kami na sa bawi kay.
Oh, bitaw. Ay, kidaghan na. Kita ra bilang tulo mga ako langoy-langoy tani. <laughs>
Pila ka ando. Ako
Kurang bukas oy.
Right.
Okay. Okay, waan ni. Tatanan pa ni.
Yung bigas namin guys, dinurado. Lamian ra kana Ken.
Kami di pa sa bugas.
Ha? Lami man kayong inip eh, no? Mamot ng dinurado, no?
Se. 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 Buka. Buka.
Daw.
Eh. Bikin. Cak.
Alright.
Eh, kadusa. Kadusa na po.
<laughs>
Bilang sa akin. Ano? Hindi na kayo. Ano? Ano? Si kahubas eh.
Budol, budol.
Guys, budol! Ala kada.
Nabalik ko ay.
<laughs> Hanap ako ng ano guys, repolyo. Wala akong makita ng repolyo. Okay.
Kin, dali no?
Again. Dabang ko, Ken. Di ka makita sa kamera. Init guys, init, init. Okay.
Ya akong init mo to. Kuni nga nung man mo init nga. Papatang butang.
<laughs>
Ay ko busal.
Ha?
Ay ko bus.
Asa?
Yo.
Ikaw, dira ka.
Okay.
Para makita ka sa kamera. Isog ka gamay, isog ka gamay.
Dito.
Para makita Kin. Alik Kin.
Parang gumana to. Sa ato si Kutiyaon.
Kudya kin pa. Yan ba rin hapon na sa ubos yan.
Ang sabi na diha?
Birthday.
Kasi kay birthday.
Nga doon na tong hindi abangan suta oh. Yung bitar ko ah, saling na ako sa. Kuha ko.
Ala.
Kami na. Sa tasaka diha. Diha, naman butang diha. Bayi. Oh. Tabong na nato sa tong kuwan. Diha, sa ito gyud. Patangog.
Aanang.
Guys, mga kakugi, yun. Na kompleto na natin ang assignment natin ngayon sa araw na ito mga kakugi. Yan, sa lahat ng mga nabiktima ng bagyong Tino, sa lahat ng mga biktima dyan sa kalamidad, ano lang, bangon lang tayo guys. Let's pray na pag may mga ganito na mangyari, sana ipalayo lang sa atin ba.
At saka alam ko naman na tayong mga Pilipino malalampasan natin to. So yun guys, mga kakugi. Isang walang kabuluhang episode na naman <laughs> ang nagawa natin ngayon mga kakugi. Stay safe kayong lahat dyan. And abang-abangan nyo. Baka balik kami sa Bacolod. May kukunin kami guys. Kukunin namin yung papremyo natin para sa ating Christmas free raffle. Yan, punta tayo kay Charlie Lacson, doon kay Jerry Jalandoni, kay Ravens Game Farm, punta din tayo kay Chrome Game Farm, at saka sa iba pang mga kaibigan natin dyan sa Bacolod. Shout out sa inyong lahat. Boss Clark, Boss Gab, yan, sino pa? Sa lahat na, no? Sila Wakila, sa lahat dyan. Boss Greg Ayroso, Boss Idol Joel Lacson, Boss Warren, Boss Chocho Distrito, Boss Jong Dumaicos. Sino pa mga kaibigan natin dyan? Nako, sa iba, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Bacolod. Shout out sa inyong lahat. Stay safe kayo palagi, mga kakugi. Boss Michael pala. Boss Michael Sablan, Boss Grady, Mark Kelly, at sa lahat na dyan. Stay safe kayo palagi. So, yun mga kakugi, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay!